Hello, hello, good morning, Philippines, and hello world. So for today's video, tayo na po ay papasok sa work. So bago pumasok ay, yan, mag-makeup makeup muna tayo. Tapos, ayan, titingnan natin yung mga ano, kung double check, kung yun ba ay nakaano na, nakasara na ang gasol. Tapos, mga ano, kung nakasara na, at higit sa lahat, iihi muna tayo. Kasi, teka muna, para paglabas, hindi na tayo iihi, di ba? Aray, aray. Yan. Ihi muna tayo bago tayo pupunta sa ating papasua, sa ating work, sa ating trabaho. So, ngayon, for today's video, buhusan natin ang tubig, ating iniyahan para hindi panghi. Tapos, double check kung sarado na ba siya ang gripo. Tapos, ang ilaw, dyan lang yan. Hindi yan papatayin para may ilaw, may ano siya pag pinatay ko yung sala. Yan. Yung, yan. Diba? Tapos, pagkatapos natin mag-C R, yan muna. Wait lang. Iwan tayo ng ano, five hash. Pili pala ako ng ano. Yan. Tapos, tayo mag sign of the cross sa ating, yan, Santo Niño. Okay na naglag. Ating Santo Niño. Para tayo'y araw-araw ay mapalayo tayo sa disgrasya. Yan. Lord, get me Lord. Get me Lord. Jesus. Get me Lord. Get me Lord. Yan po, araw-araw tayo. Bago tayo lumayas, kailangan pagdasal muna tayo sa ating mahal na Santo Niño na tayo iligtas sa kapamaka, kapahamakan araw-araw. Yan. At saka, after that, yung mga plug ng mga ano, patayin natin kasi para iwas ano, iwas sunog. Kasi alam mo naman ngayon, uso ngayon ang mga sunog-sunog. Yan, pagkatapos niyan, ilabas natin yung pamasahe natin para pag sakay natin sa tricycle, hindi na tayo mas maan, ma-stress sa pagkuha ng pamasahe. Tapos, after that, bago umalis, huwag kalimutan magpabango. Yan, magpabango para naman Pag makasalubong tayo ng mga katabi natin sa tricycle, mabango naman tayo, di ba? At higit sa lahat, bago lumayas, kailangan natin mag-face mask. Kahit wala ng COVID, mag-face mask pa rin tayo. Ara, ara, yan. Wait lang. Yan, kailangan pa rin natin mag-face mask bago tayo pasok sa trabaho. Para iwas sa mga, alam mo na, COVID-COVID, kahit wala ng COVID. So after that, patayin natin ang electric fan. Yan, patayin natin siya. So ngayon, napatay na natin yung electric fan. Ang kasunod ay ilaw. Yan. Para naman magiging masaya. At saka, yung gate natin ay buksan natin. Wait lang. So pagkatapos yan, patayin natin ang tubig dito sa labas. Yan. Para safe. After that, bye! Oh, ito pang bye. Asan na ba yan? Si Tuti. Bye! So, that's all. Ano pa ba si Duday? So, ngayon, alis na po ka. Yan. Sara natin ang gate. Kasi buksan natin dito. Ngayon, alis na po ako. Yan lang po. Papasok na po ako sa trabaho. Thank you.